Wala ano.
Di, mas maganda nga yung kahit na abutin mo tayo doon ng gabi, ng hapon.
Good luck sa atin.
Maano naman, magkulimlim. Magsawa.
Wala tayong napag-aralan natin ng ilang taon. Pagkikilay sa sarili. Wala nang ano eh, wala na kasing guhit, no? Ang hirap nung wala ng guhit, ano?
Hmm.
Dapat pala magpatato ka na lang ng kilay eh.
Wala na lumalaga to.
Hindi, meron kayong ano.
Ay, wow, nagkikilay siya na lang sila. Kilay na naman?
Mm, kilayan kasi.
Hindi, mabulag muna kami dyan, tinampo.
Ang hirap ng ano.
Hey!
Wala nang alaanohan.
Maghanap lang ako duman, may babakalon ako.
Wala na. <laughs> Laki.
Hala, yung malaki eh.
Hindi, mabubura naman yan eh. Huwag ka mag-alala. Laging may reading dyan sa kilay.
Hmm.
Ayaw ng malaki.
Mm, yung ano lang, sa para natural ang kilay. Kasi yung alam nila, hindi malaki, di ba na si...
Parang <laughs> parang ang hirap naman ang kilay mo na.
O nanay, ano ba yung kilay mo?
Mukhang challenge siya.
Kapal-kapal.
Challenge siya.
Ano si painit?
Mm-mm. Eh, ulit, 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 ulit.
Sana.
Ate kilay.
Nakatawa naman siya.
Papanipisin pa rin natin.
Ah, si C J.
Sa ano, dawagan.
C J nasaan?
Nandun sa babuyan. Nasa babuyan.
Ah, nasa babuyan daw si ano. Nasa babuyan.
Bahog.
Punta sana kami sa kaya eh.
Hinihintay pa rin.
Papakarwas lang sana kami.
Ah, paano?
Papakarwas sana kami.
Karwas? Tama na yan. Madumihan din man yan.
Hindi, dyan lang oh. I-spray lang ng ano, yung hinuhulugan ng ano.
Di, magmasama ka kay ano, kay Ace.
Hindi, may biyahe nga si Liz.
Hindi may nagtatricycle. Hindi man.
Aalis nga si Agad, may kailangan ano.
Hmm.
Nakabili pala ng ano, ng ano yun? Alima, alimango, pero konti lang.
Oo, kaso nga lang walang unti na kasi sasahog.
Ganyan yung oh, luma na ini, hindi na. Duman na lang, tapaburo ko na lang.
Ay, ay, napakaangas.
Ano masasabi mo?
Hirap pa.
Miles? Ano? <laughs> Tignan mo reaction ni Miles.
Na-challenge ako.
Napakaangas ang kilay mo, Nay.
Oo, oh, di ba kang tubo?
Promise, napakaangas.
Maangas ba?
Oo. Yeah. Dapat ang kila ang ano yung nanay, yung mga
Una, ano masasabi?
Anong kulay yan? Ah, wait, asan yung brown?
Rock
Pwede yan, brown, no? Para hindi ka mahirapan.
Bigyan niyo salamin siya.
Parang tissue nga!
Salamin!
Ito, oh.
Na!
Ayan.
Para isang guhit lang na gano'n, uwi na.
Na!
Nay, what a kilay!
Dalawa ka, patingin nga.
What a kilay!
Patingin nga kaya. Oh. Ay, tingin, tingin.
Mas malala pa kay Madam Kilay. Mas makapal pa kilay kay Madam Kilay.
Ay, grabe na po. Pala, laki. Ay, mo ito, para may luha.
Nay, mas malaki pa kilay mo kay Madam Kilay niyan.
Kaya nga eh.
Sa kabila na lang mo i-charge.
Ay, ano muna, guhitan mo lang pag ganun muna. Tapos, dito na ganun.
Kaya nga, kaya lang ano eh.
Ano ang kabila mo?
Wala nang susundan eh.
Naman mo ang kabila. Charge lang ako niya.
Tapos, ah, babalik tayo dito.
Oo. Babat na ako eh. Wala pa sa akin.
Okay, take two.
Sasabihin na naman, ano nangyari? Ikaw na naman.
Tingnan mo, baka ano naman yan.
Ano, pinagtripan na naman.
Makapal pa rin ang angas.
Hindi, pero okay naman. Okay lang.
Makapal pa rin hanggang dito na eh.
<laughs> Naging ano na eyeshadow.
Dito ako, ako, ako. Ganito nga kami, ma'am.
Yes.
Guguhitan ako maguhit. Ah, sa kamisado ko sino.
Yes.
Tignan natin kung ano.
Minsan nga isang guhit lang. <laughs>
Sa isang ganun lang.
Oo.
Parang nag-drawing lang. Ito na, ito na, ito na.
Asan salamin ko dito?
<laughs> Wala nang na-perfect.
Ah, sige nga, Nay.
Hmm. Yan lang, oh.
Tingnan natin.
Kaya nasa taas.
Na, ikaw nga.
Kukulangan lang na na yan.
Oh, diba yung taas ng kilay niya?
Hmm. Kasi ganun mo lang siya.
Tapos yung isa nakababa.
Tapos yung isa nasa ano na, baba. Angas.
That's it.
O yan, yan ay, pag ano, ganun nakasimple.
Oh, diba? Yes.
O, di ba? Hmm, kabila naman.
Dapat ikaw, Mi.
Nagkilay ako. Nagtry ako. Yung brown ni nanay.
Hmm.
Mm. Mm.
Yan, igaganon mo lang siya dito ng konti.
Mm. Mm.
Kakaiba naman kilay mo, Nay.
Oo.
O ano?
Yung isa bang haba, yung isa bang ikli.
Ay, dadagdagan ko lang. Yan o. Hmm.
Oh,
Hmm.
Ito ang haba.
lumilipad yung isa.
Ngayon, tapos na ang kilay ko, bilis lang eh.
Ay, ang haba nung isa.
<coughs> Hmm, di ba?
Yeah.
Oh, gano'n ang kilay ko kay
Saan na ako na
Tingay.
kanipis. Oo.
Yung, kaya niya sa kay Christopher Minute.
Ba't hindi pantay?
Sabi na sa'yo eh. Bilis lang yan. Ay, bilis.
Ba't hindi pantay?